Grabe mga mare.
Doon na, doon na. Tama, ano mo? Ilang
Ano akong palit-palit? Oo, ito na yun. Baste!
Ito nga ang ilang kaganapan ng hambugera kahapon after ng Teacher's Day celebration. O diba? <laughs> At sa part nga na ito, ang mga hambugera ay pupunta sa Alaminos, Pangasinan. O diba?
Stop over muna tayo.
Na kahit nga ay binabagyo, ay talaga nga naman tuloy pa rin sa arangkada ang mga hambugera.
Dahil nga, nasa ng ano, jacket payong.
<laughs> Tumigil na nga lang din muna kami sa may N L E X at Diyos ko po ay sasabog na ang mga pantok.
Saan daw, Joanne? <laughs>
<laughs>
Puro ano kasi hindi sila nagkakabit pag naulan.
Bali nga nilatag nga namin yung kutsyon dito sa loob ng sasakyan nga para nga at least ay mas komportable.
Ang mga hambugera. Saan Gigihe?
Nag-stop over nga ulit kami dito sa Tarlac para nga jumingalizing at bumili na nga din ng kape dahil nga sobrang lamig nga dito. Diyos ko. Matagal na nga din na pagplanuhan ng mga kumare ng hambugera ang pagpunta nga dito sa Alaminos, Pangasinan dahil birthday nga ng asawa ng Muji na pinakamayaman sa bayan ng Victoria na si Madam Joanne.
Oh, ang kape ng mga hambugera. <laughs> Dahil birthday. Seven.
O diba?
Pero,
<laughs> At habang nga kami papunta dito sa Alaminos,
wawa.
Kasama, ano to, itong palayangin.
Pangasinan ay hindi pa nga ganun kalakas ang ulan. Pero nung malapit na nga kami ay talaga nga naman sobrang lakas na talaga din ng hangin.
Sleep well. Tapos, oo nga, grabe, super lakas.
At may nagtutumbahan na nga din ng poste at grabe din pala ang baha dito sa daan.
Nasaan ba?
Bali one thirty nga din nang kami nga ay umalis sa Laguna.
Ayun na nga po.
seven hours nga din yung aming naging biyahe papunta dito sa Pangasinan.
Ilaw ba?
Kaya naman ay mag eight thirty nga nang kami nakarating dito sa City of Alaminos.
Nga tayo natin.
Ayun, tinan mo ang hangin. No?
Grabe yung hangin, oh.
Kitang-kita sa araw yan.
Kaya nga.
Kaya naman ay thank you Lord din talaga at kami nga ay nakarating ng ligtas.
We're safe kahit na binagyo ng todo-todo. Oh my God, so we're here na. Nyo, super lakas. Ah. Hello po. <laughs> Bless po. <laughs> Nauuhaw ngayon ako uminom. <laughs>
After nga ng aming mahabang biyahe, nakarating na nga kami dito sa Baler ng Muji ni Joanne. Pagkadating nga namin ay meron nga silang inihandang pagkain para sa mga hambugera, o diba?
Sigip ng sabaw. Pusit inihaw, pusit.
<laughs> Meron nga tayo dyang inihaw na pusit, nilagang pata, syempre ang paborito ng hambugera, ang hipon at ang alimasag. Diyos ko, mapapadami na naman na tayo ng kain nito. Kaya naman, I thank you so much sa ating kumare, Maring Lea and Paring Glenn sa pag-invite sa mga hambugera. Thank you so much po sa napakasarap na pagkain na inyong inihain.
John, sino nagsabi yun? Ikaw ba? <laughs>
Ate Carla, paano ka? Maano?
Mm, diba?
Basta wala namang
After nga namin kumain dyan, ay binaba na nga lang din namin yung aming mga gamit dito sa sasakyan.
Kumakapat. Alin? Gano'n lang.
Dahil meron nga lang din kaming ilang mga pasalubong para nga sa aming mga kumare. Meron nga din tayo ditong shell na kapag binuksan mo nga ay pwede mo na nga itong kainin.
Yan yung, yan na yung laman niya. Oh.
Yan yung laman. Mm. Siya pag maliit.
Parang kinakabahan.
Tapos ito siya pag kakainin na. Kainin mo nga. Kainin mo. Mm. Chewy lang.
Hap.
Sarap.
Doon na, doon na. Tama, ano mo? Ilaga mo na to.
Basag tuloy ang itlog na pula, nabasag lahat.
Nabasag ba? Saan ba nakalagay?
<laughs> Ilalim. May gift, may sulat, Jello.
Baka maano, Balot ah, balot.
Kain mo nasa.
fifteen balot.
Sige, dito. Lagay mo.
Happy birthday to you.
After nga namin makuha yung mga gamit namin ay tumakyat na nga kami dito sa taas para nga ang mga hambugera niyo makapagpahinga na. <laughs> Dahil pagkadating nga namin dito sa Pangasinan ay pagkakita nga namin sa balita ay signal number two na pala dito. Kaya pala sobrang lakas talaga ng hangin. Kaya naman ito nga ang ating part one ng vlog ng hambugera dito sa Pangasinan.
In.
Just keep on watching. Bye! <laughs>